Hi, hello, good morning, good morning sa ating lahat. Good morning, everyone. Good morning for today's video nga pala, mga idol. So ito nga pala ay aking pinaiinom, mga idol, ng ano, tuwing maga. Ayan, yung iniinom niya ay cattle feeds, mga idol. Aking pinaiinom para siya ay madaling lumaki, mga idol. Ayan, so hindi katulad dati, mga idol, ay napakaliit pa niyan. Ayun, mga idol, pagka lumaki yan, mga idol, ay maginhawa, mga idol. Kasi, mga idol, ito ay madaming transaksyon na panghanap buhay, mga idol. Pwedeng panghakot ng mga niyog, mga idol. Pwedeng panghakot ng kung ano-ano, ng mga prutas. So, malaking bagay, mga idol. Malaking tulong, mga idol, sa tulad ng nag-aalaga, mga idol. Ayan. Ayan, good morning everyone and shout out sa ating lahat, mga idol. Ayan, paubos na, mga idol. Good morning, good morning, good morning sa ating lahat, mga idol.